Na-trap naman matapos mahulog sa septic tank ang isang aso sa India. Di naman nag-atubili ang mga rescuer sa pagsagip kay Bantay. Ang Frontline News Abroad sa report ni Laila Pangilinan.
Panay ang sitsit ng isang construction worker sa loob ng septic tank sa ginagawang gusali sa Shahdol, India. Ang tinatawag niya, ang asong nahulog at natrap doon. Pagkababa ng lalaki sa septic tank, kita kung paano lumapit mismo ang aso sa rescuer. Tinalian niya ang aso para maiangat pataas. Pero tinanggal din ito ng hayop. Ang ginawa ng aso, kusa nitong kinagat ang lubid at hindi bumitaw habang iniaangat ito. Ayon sa mga otoridad, ginagawa ang gusali kaya walang takip ang septic tank. Isang oras ang tinagal ng pag-rescue. Ligtas naman ang aso at kinupkop muna ng non-governmental organization ang aso. Nagbabalita mula sa frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.